Ang pelikulang 12 Nights natulungan ang animal adoption sa Taiwan. Ang 12 Nights ay isang pelikulang ipinapakita ang buhay ng mga ligaw na aso sa mga public shelters kung saan sila ay pinapatay matapos ang 12 araw dahil hindi sila maalagaan. Nai-release ang 12 Nights noong November 29 at kumita na ito ng lampas sa 1 million US dollars at ang mga nanood nito ay mabilis na kumilos para umampon ng mga aso mula sa shelters. 16 na araw matapos lumabas ang 12 Nights ay may 206 na aso't pusa na ang naampon mula sa isang shelter sa Tainan, tumaas ng mahigit sa 60% mula sa nakaraang buwan. Walang bayad na sinisingil kapag gustong umampon ng alaga ang mga tao at lahat ng nasa shelter ay nabigyan na ng vaccination, nasa malusog na kalagayan at nabigyan na rin ng identification microchips. Ang mga events na isinasagawa tuwing malapit na magpasko ay nakakatulong din sa pag-ampon ng mga aso't pusa. Pero ang mga shelters ay nagbibigay din ng mga restrictions para mai-regulate ang pag-ampon ng mga alaga. Para sa mga residente ng Pingtung, hanggang dalawang alaga lang ang pwedeng ampunin ng bawat tao. At ang mga aampon na wala pa sa legal na edad na 18 ay kailangan ng pahintulot mula sa kanilang mga magulang. May background check din na kailangan para sa mga shelter sa Nantou.